Panganay na anak ng mag-asawang Vic Sotto at Pauleen Luna na si Tali Sotto muling nagpamalas ng kanyang galing at husay sa pag-awit. Mula sa official Instagram account ng celebrity mommy na si Pauleen Luna ay masaya at proud nitong ibinahagi sa publiko ang video clip ng naging performance ng kanyang anak na si Tali Sotto sa kanilang school. Sa video na naibahagi ay mapapanood si Tali Sotto na kumanta sa harap ng stage sa kanilang school kung saan ay ang kanyang charming voice nga ay nagpaantig sa puso ng mga manunood. Mapapanood din sa video na tila walang makikitang kaba sa mga mukha ni Tali at talagang ibinigay niya ang kanyang best sa pag-perform. Pinatunayan lamang ni Tali Sotto na pagdating sa pag-perform ay all out talaga ang kanyang binibigay kagaya ng kanyang mga proud parents na sina Pauleen Luna at Vic Sotto. Ayon pa nga sa naging caption ni Pauleen Luna ay mas kinabahan pa nga siya sa performance ng kanyang anak na si Tali marahil umano ay ganito talaga ang pakiramdam pag isa ka ng ina. Narito ating panuorin ang buong video ng naging performance ni Tali Sotto sa kanilang school.
Hi everyone! I've been staring at the yellow water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the water, no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go. I long to be. See the sign, the sign you can see, it calls me, and no one knows how far it goes. The wind in my sail on the sea stays behind me. One day I know. If I go, there's just no telling how far I'll go. I know everybody on this island seems so happy on this island. Everything's by design. I know everybody on this island has a role on this island. Everything's by design. I can make it right, I can make us strong. Always And it's right, and I play along with the voice inside, song a different song. What is wrong with me? See the light and it shines on the sea, it's blinding, and no one knows how deep it goes. And it seems like it's calling out to me, so come find me and let me know. Beyond that line, will I cross that line? See the line where it's guide me to sea. It calls me, and no one knows how far it goes. The wind was still on the sea, stay behind me. One day I'll know how far I'll go.